At yun nga, dumating na yung order ko from Motard Inn. Kinabahan pa nga ako ng konti kasi maraming bad review sa Motard Inn. At parang wala kang habol pagka hindi napadala yung order mo. Buti na lang may tracking. At sakto nga, dumating siya ng thirty-five days after ordering. Kaya tuwang-tuwa ako. Kasi tingin ko nakatipid ako. Pero hindi pala kasi pag lakpas ten thousand ang in-order mo abroad, ay may tax. Kaya ang binayaran kong tax ay five thousand pesos. Kaya bali pumalo din siya sa twenty thousand pesos yung jacket. Kasi twelve thousand yung jacket plus shipping, umabot ng fifteen thousand. Tapos yung tax na five thousand pesos. Pero okay na rin kasi alam ko wala pa nandito. Tsaka kung meron man, halos ganun din yung presyo niya. Yun nga lang, mas advisable na umorder sa local kung meron lang din dito kasi yung size sakto sa'yo, mapipili mo talaga, tsaka less risk.